Bulan. Oh guys, maaga kami umalis kay isasara yung kalsada. Oh, marami na mga nakabantay. Mga ganitong oras, waray pa ini mga tawo. Oh. Kay piyesta didi ha amon. Kaya ang aga ko umalis, kay may exam ako, okay lang ma-traffic ako pauwi. Alas 8 pa yung exam ko. Pero ngayon, alas 5 pasado pala, umalis na kami ni Uncle Lolong kay puro kay may exam, oh. Dami na nakabantay. Kaysa ma-traffic ako mamaya. Kasi isasara to dito mamaya. Iikot kayo doon sa likod sa Gubik. So, sobrang layo na yon. Tapos, baka ako abutan ng mahabang traffic at ma-late ako sa exam. At hindi ako makapag-exam. Maraming nag-iipon doon sa unahan. Siguro may parade mamaya. Minsan lumalabas ako ng masyado maaga pag namamalengke ako. Tahimik pa yung kalsada. Pero ngayon, tingnan nyo naman, busy na sila. Busy na yung kalsada kasi nga isasara. Yung iba ayaw maabutan ng traffic. Yung mga nakaabang na. Yun. Ang aga nila. So, hanggang dito, isasara. Hanggang dito.
Hanggang March 16 na. Hanggang bukas na.
Hanggang bukas, isasara. Okay lang. Sunday naman na bukas eh. Hanggang doon lang naman to, no, sa Gubik. Mga ganitong oras, tahimik yung kalsada. Pero tingnan nyo naman. Oh. Busy na. Siyempre, ayaw niya maabutan ng traffic. Siguro may parade mamaya kasi marami na yung mga nakahanda eh.
Sa iba ng biyahe.
Oo, iba-iba yung suot nila eh. Iba-ibang kulay. Kaya kung hindi kami umalis ng maaga, Diyos mio, baka abutan ako ng 3 oras sa labas. Ayun oh, nag-iipon na sila.
Kanina naabutan ka pa, Nornia, ka pa makalakad.
Oo, kung hindi pala tayo umalis ng maaga, Toy, aabutan na pala tayo.
Adi na amon kuan, Adi naman instructor ka militar.
Nandito sila? Sila, sir?
Adi ra, sir. Ana amon
Naka-duty sila? Maraming matatraffic yan mamaya. Good morning, guys. O, di ba ang aga namin umalis ngayon?
So ito guys, napaaga po ako dito dahil maaga din po ako umalis doon sa amin. So nag-inikot-ikot muna ako doon sa lumang palengke. Tumingin-tingin ako doon ng pang-almusal dahil mas mura doon. So ito nga yung may nakita ako dito at may kinain din po ako yung lugaw.